Ang pagpapatayo ba ng bahay o pagtatanim ng mga halaman o pag-cultivate o paglalagay ng improvement sa isang lupain na hindi nyo pagmamayari, ano ang batas na nakasaad dito? Ang batas sa Article 449 hanggang 451 ng New Civil Code of the Philippines, nakasaad sa Article 449 na kung sino man ang nagpatayo ng bahay o nagtayo ng bahay, nagtanim o nag-cultivate ng walang paalam sa may-ari, siya ay walang karapatan na maningil sa totoong may-ari pag ito'y kailanganin na ng may-ari, ng totoong may-ari. At sa Article 450 na naman, nakasaad na pwedeng ipademolish o ipatanggal ng totoong may-ari ng lupa yung itinayo o itinanim mo sa lupain niya, nang ikaw ang magbabayad ng gastos sa pagtanggal o pag-demolish ng mga naitayong building or bahay o tanim sa lupain na hindi iyo. At sa 451 naman, nakasaad na pwede pang hingan ka ng damages ng totoong may-ari doon sa lupa na kinultivate mo o tinayuan mo ng bahay o tinaniman mo. So, malinaw sa New Civil Code of the Philippines na labag sa batas ang ginawa mo kung ikaw ay in bad faith. At sa iyo namang sitwasyon, dahil alam ng iyong pinsan na pansamantala lamang silang maninirahan sa iyong lupain, maituturing na sila ay builder in bad faith. Dahil dito, hindi niya kaya kayo maaaring singilin sa mga nagastos upang mapatayo ang nasabing kubo. Sa ganitong pagkakataon, binibigyang diin din ng ating batas ang karapatan na manghingi ng danyos tungkol sa pagpapatayo nito sa iyong ari-arian. Ayun po, malinaw na malinaw.